Mas mahalin mo si misis kapag may anak na kayo. Ito kasi yung stage ng buhay ng kababaihan na magbabago lahat sa kanya. Mula sa katawan, sa hormones, sa lifestyle niya, sa buong pagkatao niya. Kapag ang isang babae ay nanganak, nandyan na yung maaawa siya sa sarili niya. Titingin siya sa salamin at halos hindi na niya makilala yung refleksyon sa harapan niya. Malaking puson, maitim na batok, malaking braso, lawlaw na balat. At mula nang manganak din siya, dumoble ang pagod niya. Bilang asawa, wag naman sana tayo maghanap ng iba pag si misis ay nagbago na. Isipin mo yung hirap na pinagdaanan niya mula sa pagdadalang tao, sa pagsilang at sa pag-aalaga. Huwag kang maging selfish. Ang ibang lalaki kasi tumitingin na sa iba dahil feeling nila hindi na maganda yung misis nila. Napaka-unfair naman nun, di ba? Mahalin natin si misis ng mas higit pa. Mas dapat ma-appreciate natin siya.